Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Diyos, sa umagang ito, binubuksan ko ang aking mga mata para sa isa pang araw at nararamdaman ko ang iyong pagmamahal na bumabalot sa akin na parang isang mainit at mapagkalingang yakap. Mahal na mga kapatid sa Kristo, magandang umaga at maligayang pagdating sa sagradong sandaling ito ng panalangin. Anong napakalaking kagalakan na narito kasama ninyo? Nagkakaisa sa pananampalataya at sa pagmamahal ng Diyos. Ngayon, sinisimulan natin ang araw na ito na may pusong puno ng pasasalamat. Nagpapasalamat kami sa Diyos para sa isa pang pagkakataon ng buhay, para sa isa pang araw na Kanyang ibinibigay sa atin upang lumago, magmahal, at maglingkod. Tayo ay isang pinagpalang komunidad, isang espiritual na pamilya na nagtutulungan, nananalangin, at naglalakad na magkasama. Salamat sa pagiging bahagi ng sandaling ito. Bawat isa sa inyo ay espesyal, at sama-sama tayo ay mas malakas sa presensya ng Panginoon. Bago tayo magsimula ng ating panalangin, nais kong anyayahan kayong sumama sa amin ng buong puso. Kung ang mensaheng ito ay humaplos sa iyong buhay, i-click ang gusto. Nakakatulong ito upang dalhin ang biyayang ito sa mas maraming tao. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na ngayon. Sa ganitong paraan, ikaw ay bahagi ng pamilyang ito ng pananampalataya at araw-araw ay tumatanggap ng mga salita ng pag-asa at inspirasyon. Ibahagi rin ang panalangin na ito sa sinumang nangangailangan ng sandali ng kapayapaan, sinumang nahaharap sa mga hamon, o simpleng nangangailangan ng koneksyon sa Diyos. Ang iyong pagbabahagi ay maaaring maging liwanag na inaasahan ng isang tao. Ngayon, isara ang mga mata. Huminga ng malalim. At simulan natin ang araw na ito na may pusong puno ng pasasalamat. Panginoong Diyos, kami ay nagpapasalamat sa iyo para sa bagong araw na ito, para sa hangin na aming nilalanghap, para sa buhay na umusbong sa amin nang kami ay magising. Salamat, Ama, para sa mga nakikitang at di nakikitang mga biyaya, para sa maliliit na kaligayahan na nagbibigay liwanag sa aming mga araw, para sa pagmamahal ng pamilya, para sa kalusugang sumusuporta sa amin, at para sa kapayapaang nagbibigay ng katahimikan sa amin.
Kahit sa mga pinakamahirap na sandali, alam naming Ikaw ay kasama namin. Patawarin mo kami, Panginoon, para sa mga pagkakataong hindi namin nakilala ang iyong presensya, para sa mga pagkakataong kami ay nahulog sa mga alalahanin at nakalimutang magtiwala sa iyo. Ngayon, pinipili naming ilagak ang aming mga alalahanin sa iyong mga kamay at magtiwala sa iyong pag-aalaga. Panginoong Diyos, sa sagradong sandaling ito, kami ay humaharap sa iyo na may mga pusong puno ng pasasalamat. Ngayon, nais naming huminto, huminga ng malalim at kilalanin ang lahat ng mga kababalaghan na iyong ginawa sa aming mga buhay. Salamat, Ama, para sa kaloob ng buhay, para sa himala ng paggising sa isa pang umaga, na may kalusugan, na may lakas, at may pagkakataon na muling magsimula. Salamat sa hangin na aming nilalanghap, para sa tibok ng aming puso, at para sa bawat detalye ng aming katawan na gumagana sa perpektong pagkakaisa. Lahat ng ito ay isang regalo mula sa iyo, Panginoon. Kami ay nagpapasalamat para sa mga taong inilagay mo sa aming landas, para sa mga pamilyang nagmamahal sa amin, para sa mga kaibigang sumusuporta sa amin, at kahit para sa mga humahamon sa amin, sapagkat alam naming sa pamamagitan nila, itinuturo mo sa amin kung paano magmahal, patawarin, at lumago. Salamat para sa mga pagkain na mayroon kami sa aming mesa, para sa bahay na nagbibigay ng kanlungan sa amin, at para sa trabahong sumusuporta sa amin, kahit na ang mga bagay ay tila mahirap. Alam naming ikaw ang aming tagapagbigay, at hindi mo kami pinababayaan ng kinakailangan. Panginoon, kami ay nagpapasalamat para sa maliliit na kaligayahan na pumupuno sa aming mga araw, para sa ngiti ng isang bata, para sa yakap ng isang mahal sa buhay, para sa araw na nagbibigay init sa aming mga mukha, at para sa ulan na nagbabalik sa lupa. Lahat ng ito ay nagpapaalala sa amin ng iyong kabutihan at ng iyong atensyon sa mga detalye ng aming mga buhay. Salamat, Ama, para sa mga aral na natutunan namin sa mga mahihirap na sandali, para sa mga pagkakataong kami ay nakaramdam ng kahinaan, at ikaw ang nagpalakas sa amin.
Para sa mga pagkakataong kami ay nakaramdam ng pagkawala at Ikaw ang nagbigay ng gabay. Para sa mga pagkakataong kami ay umiyak at Ikaw ang nagbigay ng kaaliwan. Sa bawat hamon, Ikaw ay nasa aming tabi. Ipinapakita na ang iyong pagmamahal ay hindi kailanman nabibigo. Panginoon, kami ay nagpapasalamat para sa iyong salita, na ilaw para sa aming mga hakbang at kaaliwan para sa aming mga kaluluwa, para sa mga sandaling panalangin, kung saan maaari kaming kumonekta sa iyo at uh, maramdaman ang iyong presensya na napakatotoo, para sa mga simbahan na tumatanggap sa amin, at uh, para sa mga komunidad ng pananampalataya na nagpapalakas sa amin. Salamat, Diyos, para sa mga pagkakataong inilagay mo sa aming landas, para sa mga pintuang binuksan mo, at para sa mga isinara mo. Sapagkat alam naming lahat ng ito ay bahagi ng iyong perpektong plano. Ikaw ang naggagabay sa amin ng may karunungan, at inihahanda kami para sa mas malalaking bagay. Ngayon, pinipili naming tumingin sa mga biyaya at hindi sa mga paghihirap, sa pag-asa at hindi sa panghihina ng loob, sa iyong liwanag at hindi sa kadiliman, sapagkat alam naming ikaw ang Diyos na nagbabago ng imposible sa posible at gumagawa ng lahat ng bagay upang makipagtulungan para sa aming kabutihan. Panginoon, kami ay nagpapasalamat para sa sandaling ito, para sa pagpapahintulot sa amin na huminto at kilalanin kung gaano kami kamahal sa iyo. Nawa ang pasasalamat ay maging tanda ng aming mga araw, at huwag naming kalimutan na ikaw ang pinagmumula ng lahat ng kabutihan. Panginoon, ibinibigay namin sa iyo ang araw na ito. Nawa ang bawat sandali ay gabayan ng iyong karunungan. Nawa ang bawat hakbang na aming tatahakin ay nakabatay sa iyong kalooban. Pagpalain ang aming mga gawain, ang aming mga pagkikita, at ang aming mga desisyon. Bigyan kami ng kapayapaan. Nawa ang aming mga puso ay maging tahimik, kahit sa harap ng mga hamon. Nawa ang iyong katahimikan ay bumalot sa aming mga tahanan.
At ang iyong liwanag ay magbigay liwanag sa aming mga landas. Panginoon, nananawagan kami ng lakas para sa mga pagod, pag-asa para sa mga nawawalan ng pag-asa, at kagalingan para sa mga may sakit. Nawa maramdaman nila ang iyong pagmamahal at makatagpo ng kaaliwan sa iyong mga pangako. Panginoon, ibinibigay namin sa iyo ang araw na ito, sa lahat ng mga pagkakataon, mga hamon, at mga sandaling darating pa. Nawa ang bawat sandali ay mabuhay sa ilalim ng iyong mapagmahal na mata, at nawa ang iyong presensya ay magbigay gabay sa lahat ng aming gagawin. Panginoon, pagpalain ang mga gawa ng aming mga kamay. Nawa ang lahat ng aming gagawin ngayon ay gawin ng may kahusayan, dedikasyon, at integridad. Nawa kami ay maging produktibo. Ngunit huwag kalimutan na ilagay ka sa unahan. Nawa ang aming trabaho ay maging alay ng pagmamahal at isang patotoo ng iyong biyaya. Para sa mga naghahanap ng trabaho, buksan ang mga pintuan ng pagkakataon, bigyan sila ng pabor sa harap ng mga tao, at nawa sila ay makatagpo hindi lamang ng kabuhayan, ngunit pati na rin ng layunin na magbibigay ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Panginoon, pagpalain ang aming mga relasyon. Nawa kami ay maging mga instrumento ng kapayapaan, pasensya, at pagmamahal sa aming mga pamilya. Bigyan kami ng karunungan upang lutasin ang mga hidwaan at kababaang loob upang humingi ng tawad kapag kami ay nagkamali. Nawa ang mga tahanang kinakatawan dito ay maging mga lugar ng pagkakaisa, kung saan ang iyong pagmamahal ay mararamdaman sa bawat kilos, at kung saan ang iyong salita ay ang pundasyon. Protektahan ang aming mga mahal sa buhay. Ingatan sila mula sa lahat ng masama, at nawa maramdaman nila ang iyong presensya sa kanilang mga buhay. Ama, nananawagan kami para sa kalusugan ng aming katawan, isip, at espiritu. I-renew ang aming mga lakas at pagalingin kami mula sa lahat ng karamdaman. Nawa kami ay magising bawat umaga na may sigla at pasasalamat para sa buhay na iyong ibinigay sa amin. Para sa mga may sakit, i-extend ang iyong kamay ng kagalingan. Alisin ang kanilang mga sakit at ibalik ang kanilang mga pag-asa. Nawa maramdaman nila ang iyong kapangyarihan na kumikilos sa kanilang mga katawan.
At nawa ang iyong kapayapaan ay bumalot sa kanilang mga puso. Panginoon, ibigay mo sa amin ang iyong kapayapaan, ang kapayapaang lumalampas sa lahat ng kaalaman, na kahit sa gitna ng mga bagyo ng buhay, kami ay makapagpapaubaya sa katiyakan na ikaw ay may kontrol. Iwasan mo sa amin ang lahat ng pagkabahala, lahat ng alalahanin na sumusubok na nakawin ang aming kagalakan, at ipaalala sa amin na ikaw ang aming kanlungan at ang aming katibayan. Nawa kami ay magtiwala sa iyo, kahit na ang landas ay tila hindi tiyak. Ama, bigyan mo kami ng kaalaman upang makagawa ng pinakamainam na desisyon ngayon. Nawa kami ay makinig sa iyong tinig at sundin ang iyong mga landas. Nawa ang bawat pagpili na aming gagawin ay nakahanay sa iyong kalooban at nagbibigay ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Para sa mga may pagdududa, ipakita mo sa kanila ang landas na tatahakin. Para sa mga naghahanap ng direksyon, gabayan ang kanilang mga hakbang at nawa sila ay makatagpo sa iyo ng karunungan na kanilang kailangan. Panginoon, palakasin ang aming pananampalataya ngayon. Nawa kami ay magtiwala sa iyo, kahit na hindi namin nauunawaan ang iyong mga plano. Nawa ang aming pagtitiwala sa iyo ay hindi matitinag, at nawa ang aming pag-asa ay nakabatay sa iyong mga pangako. I-renew ang aming sigla at ipaalala sa amin na ikaw ang Diyos na gumagawa ng imposible, na ang mga pangarap na aming itinanim sa pananampalataya ay nasa ilalim ng iyong pag-aalaga, at sa tamang panahon, ikaw ang magpapalago sa mga ito. Panginoon, pagpalain ang aming komunidad. Nawa kami ay maging liwanag sa mundong ito at magdala ng pag-asa sa lahat ng makakasalubong namin ngayon. Nawa ang aming mga salita ay puno ng biyaya, at ang aming mga kilos ay sumasalamin sa iyong pagmamahal. Para sa mga nag-iisa, ipakita mo sa kanila na ikaw ay nasa kanilang tabi. Para sa mga malungkot, aliwin ang kanilang mga puso, at para sa mga naliligaw, gabayan sila pabalik sa iyo. Panginoon, idinedeklara namin na ang araw na ito ay magiging pinagpala, na ang iyong makapangyarihang kamay ay nasa aming ibabaw, at na ang lahat ng aming gagawin ay magtatagumpay sa ilalim ng iyong biyaya.
Nawa ang iyong kapayapaan ay magbantay sa aming mga puso. At nawa ang iyong liwanag ay magbigay liwanag sa aming mga landas. Kami ay naniniwala na ikaw ay naghanda na ng mga tagumpay para sa amin, na ang mga pintuang dapat buksan ay binubuksan na ng iyong kamay, at na ang mga pangarap na aming itinanim sa pananampalataya ay namumukadkad sa ilalim ng iyong pag-aalaga. Ngayon, kami ay naglalakad ng may tiwala. Alam na ikaw ang aming Diyos at walang imposible para sa iyo. Ama, itataas din namin sa iyong trono ang mga nasa paligid namin. Pagpalain ang aming mga pamilya, ang aming mga kaibigan, at lahat ng nangangailangan ng iyong makapangyarihang kamay. Para sa mga walang trabaho, buksan ang mga pintuan ng pagkakataon. Para sa mga nag-iisa, ipakita mo sa kanila na ikaw ay palaging nasa kanilang tabi. Para sa mga may hidwaan, magdala ng pagkakasundo at pag-unawa. Panginoon, gamitin mo kami bilang mga instrumento ng iyong pagmamahal. Nawa kami ay maging mga daluyan ng mga biyaya para sa mga makakasalubong namin ngayon. Panginoon, idinedeklara namin na ang araw na ito ay magiging pinagpala, na ang iyong presensya ay sasama sa amin sa bawat sandali, na ang iyong kapayapaan ay magbabantay sa aming mga puso at isipan. Kami ay naniniwala na ikaw ay naghanda na ng mga tagumpay para sa amin, na ang mga pintuang dapat buksan ay binubuksan na ng iyong kamay, at na ang mga pangarap na aming itinanim sa pananampalataya ay namumukadkad sa ilalim ng iyong pag-aalaga. Ngayon, kami ay naglalakad ng may tiwala. Alam na ikaw ang aming Diyos at walang imposible para sa iyo. Panginoon, kami ay nagpapasalamat para sa sandaling ito ng panalangin, para sa pagpapahintulot sa amin na simulan ang araw sa iyong presensya, at para sa pagpapalakas sa amin sa pamamagitan ng iyong salita. Nawa ang araw na ito ay mapuno ng iyong biyaya, iyong kapayapaan, at iyong kaluwalhatian. Gabayan mo kami sa lahat ng aming gagawin. At nawa ang aming mga buhay ay maging salamin ng iyong pagmamahal. Pagpalain ang bawat isa sa amin, ang aming mga pamilya, at ang aming komunidad.
Nawa kami ay maging liwanag sa mundong ito at magdala ng pag-asa sa lahat ng aming makakasalubong. Sa ngalan ni Jesus, kami ay nananalangin at nagpapasalamat. Amen.